Wa pa naman karon no.
Ito yung lugar.
Maglumot na ba kayo ha? Ito mo ha? Bago mo. Ah, muwag, muwag siya. Ito nang tungtungan ang buko-buko ya, puyo kay siya ya oy.
Gahapon. Gapuwa na yung naging adlaw, ma'am.
Katong pag picture na ko nimo ya pag pirmiro atong adlaw nagpuwa gina siya.
Oh.
Nya nang gawas ang iyang atong murag white blood ya. Okay pa siya ya no.
Oh, na may duga siya ron.
Una lagi. Ya, kuan gud siya ya mo baiid gud siya nimo og kuano nimo. Ano na? Ayo lang. Karing karing usay ay gaigat-igat og maayo.
Ya, kaning atong gigamit nga si Melia, PIC kini pure.
Ape ay siya.
Oh.
Napay magpa-AI ay. Dala ya.
Puhon.
<laughs> Nasigli nimo ya. AI na ko be. Ya, ipa-check na ko na namo nimo ya. Awa nung kinatawo ning usa ka bakti niya. Murag hubag giminti yang kinatawo ya ba? Ano ka na ya? Natural na na siya ya.
Normal.
Hubag ya ba? Awa ya, hubag. Pero daan na siya ya pag baktin pa na.
Normal ra lang yan.
Dagkuon uri ni kinatawo ning babuya ya inigkuan niya dako niya ya no. Ay lang kay taas day kay ang YouTube day kay kuan na na siya. Ginagmay na ng minutes.
Ikat-kat na.